Hindi pa rin sumusuko ang aktres na si Ai Ai Delas Alas sa nais na pagkakaroon ng anak sa asawa na si Gerald Sibayan. Nag-aasam-asam pa rin ako na magka-baby ako. Kaya pinapalakas ko yung likod ko. Tsaka nagkakamuscle-muscle ako. Para kumbaga, makarry ko man yung baby ko kahit papano. Saad ni Ai Ai. Nausisa rin ito kung kailan niya nais magka-baby. Kung papayagan ako ng doktor, mga 2022. Kung papayag pa yung doktor. Pero kung hindi na, may iba pa namang paraan. Bahala na si Lord. Sabi ng aktres nang siya ay makapanayam.
Like, share, subscribe.